Nasa kayo mga...
Yung turo doon. Oh, imposible naman pa.
Oh, ano yan?
Parang mahirap naman.
Alin? Ano ba yung pinapagawa mo?
Talaga.
Ano yung pinapagawa?
Etong turo dat mapapunta doon.
Oh. Mahirap yun?
Oo! Oo!
Mahirap. Apakagrabe naman ang challenge mo. Oh, sige. Ako din, sali ko, itatry ko yan.
Oo.
Itatry.
Oops! Walang libreng try!
Oh, walang libreng try. Oh, magkano try?
Ano? Kahit bahala na kayo, kahit ano.
Ah, bala na kami. Oh, sige, ikaw. Ikaw pinakamalit. Ikaw mauna. Magkano tataya mo?
Ano yan?
5.
5.
Paano ba gagawin dito? Ilang moves to?
Tatlo!
Ah, tatlo lang. Tatlo. Dapat yung araw.
5! Ako tatry, ako tatry.
Teka lang. Dapat yung arrow mapunta dito. Oh. Isa-isa lang try. Si Arkin muna magta-try. Oh, sige.
Oh, ako na yung bayad mo.
Bayad, Arkin. Pag di mo nagawa yun, Arkin, talo ka na, ha.
Ano ba? Paano ba?
Eto, ano ba? Paano ba?
Ito, dapat eto mapunta doon.
Paano doon? Gagay, uusog.
Yung araw.
Ah, yung arrow. Dito nakaturo.
Yung turo. Oh, dat mapapunta doon yung turo.
Gaganon daw, Arkin. Ano, naintindihan mo ba, be? Oh, sige.
B, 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 B.
Oh, ikaw. May ano lang, ilang seconds? Ilang seconds? 20? Ah, 20 lang.
No. 26.
Oh, bilisan mo, be! Bilisan mo!
Okay.
Bilisan ka na!
1, 2, 3, 4, 5,
3 moves lang, Arkin, ha? Ano yan? Nagulo mo na lahat!
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20!
Ah. Oh, ano yan, Arkin? Ala, ala, talo ka, boy! Oh, hindi. Dapat nga, dapat pala. Di ba nakaganyan? Nga, nakaganyan. Dapat dun siya mapunta. Magiging ganito dapat. Ayan, ganyan. Ganyan?
<laughs> Hindi.
Ha? Ah, dapat pati yung ano, buntot.
Dapat pa ganito.
Ah, okay.
Ah! Ah!
Ah, sige, si Tepi na. Oh.
Ah. Puna.
Magkano yan? Oh, nalaglag pa. Magkano yan?
10. 10.
10! Oh, okay, okay. Sige, sige. Ah, teka lang, oh, Tepi.
Wait lang. Hindi na to ah.
Ah, 20 seconds, ha?
Yumayaman na ako. 1, 2, 3, go!
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Uy, kakawantok. 3 moves lang yan, Tepi! Nakaka 500 moves ka na. <laughs> Hindi ka gagawa ng ano, ng bahay.
8, 9, 11, 12, 13,
Nakita mo ba yung kay Duday?
Oh, ulit, ulit.
14, 15, 16, 17, 18.
Sige, may oras ka pa.
Araw yun eh!
May oras ka pa. May oras ka pa, oh, ha? Okay.
19,
May oras ka pa, ulitin mo. Ako, kaya ko yan. Nakaisip ako ng moves ko.
20.
<laughs> Ginagawa mo, be. Ha?
Ginagawa mo.
Ganito lang, oh. Papakita ko kayo. Ako, guys, ha. Oh, si Duday muna magbibideo. Tutok mo dito, be. Tutok mo dito.
Ayan o.
Ayan, ha. Ilang moves?
1.
3 moves.
Tatlo.
Tatlo.
Ito yung unang move ko ha. Oh, lapit ka dito.
Oh.
Lapit.
1, 2,
Wala pa, teka lang, huwag ka lang magbilang. Maingay ka lang eh.
Pepe, pusog ka dun.
Ayan na, oh, ito yung unang move natin ha, oh. Teka lang, teka lang, teka lang. Naisip ko kasi itutulak ko eh.
Oh, 1, 2, 3.
Huwag ka magulo. Bawal magbilang.
Meron, 20 seconds.
Eh, wala. Di pa nga under 20 seconds.
1.
Di pa ako nag-aangat eh. Hindi pa ako nag-aangat, be. Oh. Huwag mo kalapagin. Nagugulo eh. Oh, ayan na, oh. Ito yung unang move natin. Uusap ko siyang ganun.
1, 2, 3,
Ayaw!
Hoy, hindi pa ina...
4, 5, 6,
Alam ko na! Ito, tingnan mo, tingnan mo to, tingnan mo to. Tingnan mo to. Oh. 1,
7,
2, 3. Ay, ganun din itsura. <laughs>
10, 11,
Nga.
Okay lang.
12, 13. Ay!
Wala, di ko alam.
Wait lang!
Ano?
Wait lang! Nasa pala yung bayad mo?
Wala.
Hindi!
Wala.
Akin na!
Ah, sige. Isa pa akong try.
Gi! Akin na!
Wala, isa pa akong try.
Ano yan?
100, oh. Ayan.
Ano yan? Ano to?
Teka, teka, teka.
1, 2, 3,
Ayan. Ito. Iuusad. Tutusukin ko.
Yan, isang try.
4, Tepi! 5, 6, 7, 8,
Oh! Oh! Oh!
Ah!
Bakit?
9, 4 moves, 10,
Bakit? 4 moves ba yun?
1, 2,
11, 12, 13,
O sige, ikaw.
3, 4.
14.
Pag hindi mo nagawa yun, sa amin may pera mo.
Kaya nga.
Ah, putya, may pera. O sige. Bisa mo, bisa mo. Tingnan natin kung paano niya ito gagawin, guys.
Oo nga!
Kaya nga. Ayusin ko muna.
Kami hindi namin alam! Ay! Sa akin na to ah.
Ayun, oh. Sige, ayusin mo na.
Sa akin na to. Bye! Alis na ako.
Wala pa. Sino ba yan? Oh.
Sana all marami
Oo.
Ayan na.
pera.
Yan o.
Diyan nakaturo yan, 3 moves. Pag yan, hindi 3 moves ha, bibilangin namin yan.
Ah.
Oh. Sige, 1.
1, 2,
1 move. Nakaka 1 move na. 2 moves.
3 move. 1, 2, 3, 4, 5.
Ten, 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 ten.
Look.
Five. Oh! Akin na to.
Ganun lang pala.
Kakagatin ko yung daliri mo. Akin na to. Ano yung nagawa?
Ganun lang pala yung guys.
Hoy, akin na yung sapo! Akin na yung sapo!
Uy, wala. Wala. Paano yan nagawa?
Ito pala.
Ewan ko, nadaya tayo.